Hello everyone! Hello! Good day everyone! Ayun, real talk. Ang buhay ng tao ay parang bulaklak. Ito ay kay gandang pagmasdan dahil ito ay parang bituin na kumikinang dahil sa kanilang ganda, lalo na sa mga kanilang kulay at bango na humahalimuyak. Tulad din ito ng tao na kumikinang ang buhay na parang bulaklak. May panahon din ng pagkalanta, halintulad ng pagsubok sa buhay ng tao. Pero sa panahon ng pagkalanta, andyan naman ang ating Panginoong Diyos na nakaagapay para lumaban para sa ating buhay. Tulad ng pagpapaulan, pasisikatin ang araw upang ang halaman ay muling magkaroon ng kulay muli. Kaya huwag mawalan ng pag-asa mga ka-friendship dahil sa ating Panginoong Diyos na nakaalalay at nakaagapay sa atin. Unti-unti din itong mamumulaklak tulad ng ating buhay na maginhawa at makikita ang sigla at makulay na buhay, makulay na bulaklak tulad ng ating makulay na buhay. Pati ibang tao na makakakita ay matutuwa dahil sa taglay nitong ganda. Sa buhay ng tao, sa oras ng pagsubok ay iyong malalagpasan dahil sa ating Panginoong Diyos na nakaagapay sa atin. Minsan, magugulat ka na lang dahil sa kanyang pagpapala sa atin. Kasi siksik, liglig, umaapaw pa. Kaya huwag mawalan ng pag-asa mga ka-friendship. Laging tandaan, magsara man ang pintuan, may bintana naman na nakabukas. Have a blessed day everyone. God bless us all. To God to be glory. Have a good day and mag-ingat po tayo lagi. Bye everyone!